Hi, welcome sa lahat. Huwag kalimutang mag-subscribe sa aking YouTube channel. Alam mo ba na sa gitna ng tahimik na baryo, may yaman na biglang naglaho at may isa o higit pang tao na nagtatago ng lihim na ito? Isipin mo, bawat pangalan sa munisipyo, bawat dokumento, bawat halakhak at iyak sa palengke, maaaring may koneksyon sa nawawalang kaban ng bayan. Ngunit sino ang tunay na may sala? Ang matandang opisyal? Ang mayamang negosyante? O ang mismong tao sa paligid mo? Kung gusto mo talagang malaman ang buong katotohanan at tuklasin ang bawat lihim na bumabalot sa yaman ng San Isidro, huwag mong palampasin ang buong kwento, mag-subscribe ka na, at i-comment din ang iyong hula kung sino sa tingin mo ang may sala. Sino ang may sala sa nawawalang yaman ng bayan? Sa gitna ng mainit na araw sa Barangay San Isidro, isang kakatuwang katahimikan ang bumabalot sa palengke. Ang mga tindero'y tahimik, parang may hawak na lihim na mabigat. Isang batang lalaki, si Marco, ay tumakbo sa kalye. Ang kanyang mga matay puno ng takot at pagtataka. Anong nangyari sa kaban ng bayan? Bulong niya sa sarili. Habang nakatingin sa bakanteng munisipyo, kung saan dapat ay may kaunting ingay ng transaksyon at usapan. Ngunit ngayon, tanging alon na init at hangin ang naririnig. May nakitang punit na dokumento sa sahig. Ang pangalan ng punong barangay ay malinaw. Ngunit may tinta na tila sinadyang pahiran. Sino ba ang may tapang at kasakiman na humawak nito? Sino ang may sala sa nawawalang yaman ng bayan? Lumapit si Aling Rosa, ang matandang tindera ng kakanin. "Dati, may halakhak at tawanan dito," wika niya. Ngunit ngayon, bawat isa'y nagtatago sa likod ng sarili nilang takot. Isang sasakyan ang dumaan. May nakalagay na tatak ng isang kilalang negosyo sa lungsod. May kinalaman ba ang mayayamang pamilya sa pagkawala ng kaban? O baka naman may mas malalim na lihim ang mga opisyal ng barangay? Habang gabi ay dumating, ang ilaw ng poste ay kumikislap. Parang nagbabanta. Parang may nagbabantay sa bawat galaw ng mga tao. Sa bahay ni Marco, natagpuan niya ang lumang lihim na kwaderno ng kanyang ama. May mga tala na hindi naintindihan ng marami, mga numero at pangalan na parang nagtatago ng isang misteryo. Ngunit bago niya pa ito mabuksan ng buo, may kumatok sa pintuan. At ang anino sa labas ay nagbigay ng kilabot na hindi maipaliwanag. Sino ba talaga ang may sala? Ang mayayamang negosyante, ang matandang opisyal, o ang sariling bayan na tila nagtatago ng lihim? Ang hangin sa paligid ay tila may bulong. Ang bawat hakbang sa madilim na daan ay may kasamang pangamba. At sa kabila ng lahat, isang tanong ang patuloy na bumabalik sa isip ni Marco. Isang tanong na walang kasiguruhan, isang tanong na walang kasiguruhan, na parang apoy na hindi matutunaw, na bumabalot sa bawat sulok ng San Isidro. Bakit nawala ang yaman ng bayan at sino ang tunay na may sala? Kinabukasan, naglakad si Marco patungo sa lumang simbahan. Isang lugar na lagi niyang pinupuntahan kapag may kalituhan sa puso. Ang mga dingding ay puno ng puting latak ng panahon.
At ang mga larawan ng santo ay tila nakamasid sa bawat kilos niya. Habang naglalakad, nakarinig siya ng bulong mula sa mga matatandang nanunuluyan sa tabi. Ang kaban ng bayan may lihim na nagtatago sa ilalim ng lupa. Hindi basta-basta ang yaman na iyon, maraming tao ang makikinabang at maraming mawawalan. Ang bawat pangungusap ay tila isang bitak sa katahimikan. Isang pahiwatig na may mas malalim na kasinungalingan. Dumating siya sa harap ng lumang punong-puno ng balete. Isang lugar na matagal nang pinaniniwalaang may espiritu ng proteksyon sa baryo. Naroon si Mang Lito, isang matandang manghuhula, na may mga mata na tila nakakakita na hindi nakikita ng iba. "Alam mo, Marco," wika ni Mang Lito, "ang yaman na ito ay hindi lamang pera o ginto. Ito'y mga pangarap, dugo, at tiwala ng bawat tao sa bayan. At sa bawat pagkawala nito, may naiwan na bakas ng kasinungalingan." Hinawakan ni Marco ang braso ng matanda. Ang lamig nito ay para bang nagbabadya ng panganib. "Paano ko malalaman kung sino ang may sala?" tanong niya. "Hindi sapat na tingnan ang mukha o ang pangalan," sagot ni Mang Lito. "Kailangan mong sundan ang yapak, pakinggan ang hangin, at unawain ang kwento ng bawat isa. Bawat isa sa bayan ay may parte sa katotohanan. Ngunit may isa na nagtatago sa dilim at hindi basta-basta makikita." Habang bumabalik si Marco sa kanyang bahay, ang bawat anino sa kalsada ay tila sumusunod sa kanya. Nakaramdam siya ng kakaibang kaba. Parang bawat halakrak at iyak ng nakaraan ay sumasama sa bawat hakbang. Binuksan niya ang kwaderno ng kanyang ama. At sa loob nito, may lumang liham na nakatago sa pinakailalim. Ang tinta ay bahagyang kumupas. Ngunit malinaw ang pahiwatig, may kasamang pangalan, petsa, at halagang hindi malinaw. Ang bawat salita ay tila nagbubuo ng isang palaisipan. Nakaramdam siya ng pag-ikot sa kanyang isip. Isang siklo ng tanong at sagot na walang malinaw na dulo. Kung sino man ang may sala. Parang bawat tao sa baryo ay may bahaging dapat akuin. At bawat lihim ay may panganib na sumabog sa liwanag. Sa labas, ang hangin ay humihip na mas malamig. Naririnig niya ang malayong tunog na kampana. Parang paalala na ang oras ay tumatakbo. At ang sagot sa nawawalang yaman ay unti-unting lumalapit. Ngunit hindi pa rin ganap na malinaw. Sa bawat pag-ikot ni Marco sa kwaderno, isang pangalan ang lumilitaw at nawawala. Isang bakas na yaman. Isang bakas ng katotohanan. At isang bakas ng kasalanan. Na patuloy na nagbubukas ng tanong. Na patuloy na nagbubukas ng tanong. Dumating si Marco sa harap ng kanyang lumang tahanan. Ang mga dingding nito ay puno ng alaala ng pamilya at ng baryo. Ngunit ngayon, ang bawat sulok ay parang may lihim na nakatago. At bawat kahon at drawer ay nagtatago ng katotohanan. Bumaba siya sa likod ng bahay, kung saan ang kanyang ama dati nagtago ng mga mahahalagang bagay. May maliit na butas sa ilalim ng lumang kahoy na sahig. At doon niya natagpuan ang isang kahon, mabigat at matagal nang nakalimutan. Binuksan niya ito ng dahan-dahan. Sa loob, hindi lamang pera o ginto ang laman. May mga dokumento, lumang resibo, at liham mula sa iba't ibang tao sa baryo. Lahat ng ito ay naglalahad ng koneksyon.
Kung paano ang yaman ng bayan ay unti-unting nawala. At kung sino ang tunay na nakinabang. Habang binabasa ang mga tala, naramdaman ni Marco ang isang kakaibang timpla ng galit at panghihinayang. Hindi ito simpleng kasalanan na isa. Isang komplikadong siklo ng tiwala at panlilinlang, kung saan bawat isa sa baryo ay may ambag sa pagkawala. Lumapit ang kanyang matandang kapitbahay, si Aling Rosa, at hinawakan ang balikat niya. "Alam mo, Marco," wika niya, "ang totoo, minsan ang kasalanan ay hindi laging malinaw. May mga pagkakataong ang sala ay nakatago sa gitna ng kabutihan, at ang kabutihan ay nagtatago sa loob ng kasalanan." Si Marco ay tumahimik. Ang mga mata niya ay naglalaro sa liwanag ng dapidapon. Alam niyang ang sagot sa tanong na matagal nang bumabagabag sa kanya, kung sino ang may sala sa nawawalang yaman ng bayan, ay hindi madali at maaaring hindi ito malinaw sa sinuman. Ngunit may isa siyang natutunan. Ang bayan, kahit may nawawalang yaman, ay nananatiling buhay dahil sa mga tao. At ang katotohanan, gaano man ito kabigat o masakit, ay unti-unting makikita sa mga hakbang ng bawat isa. Sa pagtatapos ng araw, ang hangin ay dahan-dahang humaplos sa mga puno at bahay ng San Isidro. Ang mga bituin ay nagsimulang sumilip, at ang kampana ng simbahan ay kumatok nang mabagal. Parang nagpapaalala na may oras para sa bawat bagay. Si Marco ay nakatayo sa gitna ng baryo. Hawak ang kwaderno ng kanyang ama. At naramdaman niya ang bigat ng sagot na unti-unti niyang naiintindihan. Ngunit ang tanong, sino ang tunay na may sala, ay nananatiling nakasabit sa hangin. Parang anino ng nakaraan na patuloy na gumagalaw sa bawat sulok ng San Isidro. Parang anino ng nakaraan na patuloy na gumagalaw sa bawat sulok ng San Isidro. Lumapit si Marco sa gitna ng plaza. Tumingala siya sa mga ilaw na kumikislap sa paligid. At naramdaman niya ang malamig na simoy ng hangin na parang humihinga kasama niya. Dahan-dahan niyang isinara ang kwaderno ng kanyang ama. Alam niyang hindi lahat ng lihim ay kailangan agad masagot. At ang ilan ay mas mahalaga pang manatiling misteryo, upang matutunan ng bawat tao ang halaga ng tiwala, pananagutan, at pagkakaisa. Nang humarap siya sa mga kapitbahay, ang mga mata nila'y nagtagpo sa kanya. At sa sandaling iyon, parang nagkaroon ng tahimik na pag-unawa. Ang yaman ng bayan ay hindi lang pera o ginto, kundi ang puso at pagkilos ng bawat isa sa baryo. Si Marco ay ngumiti ng banayad. Hawak ang kwaderno ngunit hindi na bilang pabigat, kundi bilang gabay, isang paalala ng nakaraan, at inspirasyon para sa hinaharap. Sa dapidapon, ang mga bata ay tumatakbo sa plaza. Ang mga matatanday nakaupo sa mga bangko, nag-usap at nagtatawanan. At ang bayan ng San Isidro ay muling nagkaroon ng buhay. Hindi dahil sa yaman na nawala, kundi dahil sa tapang at malasakit ng bawat isa na magkaisa at bumangon. Si Marco ay tumingala sa kalangitan.
At sa kabila ng mga tanong na hindi pa rin ganap na sasagot, nalaman niya na minsan, ang tunay na sagot ay hindi sa kung sino ang may sala, kundi sa kung paano mo pinapahalagahan at inaalagaan ang iyong bayan. Ang hangin ay humaplos sa kanyang mukha. At sa gabing iyon, ang San Isidro ay tahimik ngunit puno ng pangako. Ang kwento ng nawawalang yaman ay nag-iwan na aral. At sa bawat puso ng mga tao, may bagong simula.